Magkakaroon lang tayo ng problema kung sasabihin natin, mas tama yung Jehovah o mas tama ang Yahweh, o kaya sabihin natin, ito lang ang gagamitin natin. Doon nagkakaroon ng problema. Sa Seventh-day Adventist, wala tayong sinasabi na ito lang gagamitin natin. Wala. Wala tayo rin paniniwala na dapat ito lang Yahweh gamitin natin kasi kung hindi, hindi ka maliligtas. Hindi ka pwede maging member ng Seventh-day Adventist pagka hindi Yahweh ang ginamit mo. Wala tayong ganon. While in the Jehovah's Witnesses, iba. Mas mahigpit sa kanila. Kaya nga, naitanong ko minsan sa isang kapatiran nila, kung halimbawa ako ay aanib sa saksi ni Jehovah, pero ang alam ko, mali ang Yahweh at mali ang Jehovah, mas tama ang Yahweh, pwede bang mabaptize ako sa Jehovah's Witnesses nang gagamitin ko Yahweh at ang pakilala ko sa tao, ako po ay isaksi ni Yahweh? Ang sabi ng kanilang mga kapatid ay, hindi pa pwede. Kailangan saksi ni Jehovah para magkaisa. So, sa atin walang ganon. Walang ganong requirements kasi we can both use Yahweh and Jehovah. In fact, medyo yung sa Ama Namin, sa Lord's Prayer, Our Father who art in heaven, hallowed be your name, or let your name be sanctified. Pakabanalan ng pangalan mo. Gusto ko sanang malaman, marinig sa kanya, ano bang ibig mong sabihin nung salitang pangalan doon na pakabanalin ang pangalan mo? Let your name be sanctified. Yun ba yung pangalang Jehovah o yun yung pangalang reputasyon? Kasi natutuwa po ako, narinig ko sa kanya na ang salitang pangalan sa Biblia, dalawa ang kahulugan. It's either the pronunciation, yung mismong pangalan na label, katawagan, o reputasyon. Kasi parang ganito, hinuhuli kita sa ngalan ng batas o authority. Hindi mo itatanong kung anong pangalan ng batas. Alam natin, it is not a literal name. Natutuwa nga ako dahil para sa kanya lumalabas na dalawa ang meaning ng name sa Bible, no? Dito sa kanilang libro na kung tawagin ay Insight on the Scriptures. Ito yung Bible Encyclopedia nila, available pa rin ito hanggang ngayon. Volume 2 sa page 12, sabi rito, we must keep in mind that names then had real meaning and were not just labels to identify an individual as today. Dapat daw nating isipin na yung mga pangalan ay merong kahulugan ito at hindi lamang ito label o identity ng individual. So, sabi rito, to know Jehovah's name is something very different from knowing the four letters of which it is composed. So, ibig sabihin, pagka sinabi pala sa Bible na ang bayan ay tinatawag sa kanyang pangalan, let your name be sanctified, ipapakilala ko ang iyong pangalan, hindi po lagi itong tumutukoy sa mismong pangalan na Jehovah.
Kundi ito ay most of the time kumakapit sa authority o reputation ng Diyos dahil sabi mismo ng kanilang aklat, yung tinatawag na God's name ay hindi po palaging nangangahulugan na label or identity of an individual. So yung let your name be sanctified, sa kanilang pagkaunawa, ito yung bigkas na Jehovah. Pero sa ating mga Adventist, yung let your name be sanctified, ito yung reputation or the authority of God. Meron tayong patotoo sa Bible, dito po sa Gawa 4:7, na pag sinabing pangalan, hindi ho palaging ito yung pronunciation o yung label o katawagan. Sabi rito sa Gawa 4:7, mga kapatid, ito po ang kahulugan pa rin sa Biblia pagka sinabing pangalan. Dito po sa Gawa 6:7. At dahil dito, hindi, 4:6 pala, sorry. Ito, sabi rito, gamit ko rin yung kanilang Bible, New World Translation, para isa na lang ang ating pinag-usapan. At pinatayo sila, sabi sa 4:7, at pinatayo nila ang mga ito sa gitna nila at nagsimula silang magtanong, sa anong kapangyarihan o sa kaninong pangalan ninyo ginagawa ito? Ano pong sabi rito? Yung kapangyarihan ay siya ring pangalan. No? So, ibig sabihin, pag sinabi sa Biblia, ipapakilala ko ang iyong pangalan, hindi ibig sabihin ipapakilala ko yung pangalan Jehovah. Hindi. Ipapakilala ko yung kapangyarihan ng Diyos. Kaya yung let your name be sanctified, hindi po yun yung pangalan Jehovah. Actually, pag ang context ng Matthew 6:9 is model prayer, no? Tinuturuan ng, sabi ng mga alagad, Lord Jesus, tulungan mo kami mag-pray. So nag-pray si Jesus Christ, tinuruan sila. Okay, ganito kayo manalangin. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Ngayon, kung tama yung ang let your name be sanctified, hallowed be thy name, ay yung bigkas mismong Jehovah, dapat ang tinuro ni Kristo, hindi our Father, dapat our Jehovah. Di ba? Dapat model prayer yan eh. Pag sinabing model prayer, this is the prayer that you must do. Sa doktrina kasi ng saksi, in my experience, hindi ka pwedeng mag-pray na gagamitin mo lang Ama. Kasi sabi nila, pag Ama, si Satanas, Ama rin. Baka mapunta kay Satanas yung panalangin mo. Pagka Diyos lang gagamitin mo, si Satanas, Diyos din ang sanlibutan, baka mapunta kay Satanas yung prayer mo. Kaya kailangan, to be exact, gamitin mo Jehovah. Eh kaso, ang sabi ng kanilang libro, mali yung Jehovah. They know that Jehovah is wrong. At ito ay imbento lang since 1100. So, paano yung mga tao before 1100 na hindi gumagamit ng Jehovah? Pupunta na ba sa impyerno yon? Kawawa, di ba? So, sa atin, walang doktrina na kailangan gamitin mo to kasi ang salvation natin belongs, there is no other name that was given under heaven. Sabi sa Acts chapter 4:12, walang ibang pangalan sa silong ng langit na binigay sa tao kundi ang pangalan ni Jesus.
Pero hindi natin sinasamba yung mismong pangalan ni Jesus, kundi yung meaning ng mismong pangalan na nasa likod ng pangalan Jesus bilang anak ng Diyos at tagapagligtas. Yun ang ibig natin sabihin doon. Ano? Hindi natin bino-worship yung letrang Jesus. Di ba? Pagka sinabi natin, let your name be sanctified, hallowed be your name, sambahin ang pangalan mo. Ang sinasamba mo yung YHWH. Ang sinasamba mo yung Jehovah na spelling. Not the authority. <laughs> Di ba magkakaroon ng pagkakamali? So, for us, pagka sinabi natin, tayo bang mga Adventist ay inuugnay natin ang pangalan ng Diyos sa ating bilang bayan ng Diyos, naniniwala tayo na tayo'y bayan ng Diyos at kaugnayan tayo sa kanyang pangalan. At ang totoo niyan, ang bansang Israel, nabanggit din nga niya, na sila po ay tinawag sa pangalan ng Diyos. Pero kung titignan mo, ang tawag sa kanila Israel. No? Ang tawag sa kanila Israel. Walang nakarugtong na Jehovah o Jehovah's Israel. Wala. Or Israel of Jehovah. Wala. Basta Israel lang. So, ito ba? Bilang bayan ng Diyos, gusto ko rin sabihin sa inyo na importante rin na dapat nating matutunan. Baka kasi sabihin niya yung ating mga binabasang libro, binabasa nating libro ay mga luma na. Pero mamaya natin sagutin yun. Kung importante, itong gusto kong question na sa rebuttal niya ay sagutin niya, hindi ito challenge or ano man, basta pag-aaral, di ba? Kasi total, nandito na tayo, examine our faith. Pag mali, di mali. Pag tama, tama. Kung importante yung pangalan ng Diyos na personal, ha, sa kaligtasan. In fact, sa Old Testament, lumitaw ito ng more or less 7,000 times. Bakit sa New Testament, ni minsan hindi lumitaw ang pangalan ng Diyos kahit sa form niya na original na Tetragrammaton na YHWH? In fact, sa kanilang libro na yung libro nila na Divine Name, no? The Divine Name That Will Endure Forever. It's not a book, it's a booklet. Sabi rito, with the Christian Greek Scriptures or the New Testament, no ancient Greek manuscript that we possess today of the books from Matthew to Revelation contains God's name in full. Tagalogin natin, kapag daw titignan sa libro nila, ha, sa kanilang booklet, pagka titignan natin sa New Testament ng ating Bible, walang ancient Greek manuscript. Pag sinabi ancient Greek manuscript, ito yung mga kopya ng ating New Testament, no? Greek manuscript ang pinag-uusapan dito. It's not a translation. Wala daw, wala. No ancient Greek manuscript na hawak natin ngayon mula sa book ni Matthew to Revelation contains God's name in full. Eh kung importante yan, ayon sa theology na narinig natin sa kaligtasan na bigkasin yung buo yung pangalan ng Diyos, bakit sa New Testament wala? Sabi ng kanilang libro mismo.
Ang maaaring sinasabi nila dyan ay, kasi nakurap na yung New Testament. Ang alam ko dapat magsabi niyan, mga Muslim. Pero kung tayo ay Christian, hindi natin papayagan na ang ating Bible ay makurap. Hindi papayagan ng Diyos kasi the Word of God endures forever. Sabi sa Isaiah chapter 40 verse 8, the Word of Jehovah endures, ito'y mananatili magpakailanman.